Kumusta naman sila mama mo?
Ayos naman po. Si Papa po ay wala dyan sa bahay.
Wala.
Opo.
Bakit? Kasi marami din nag marami naghahanap sa iyo at gusto kong kumustahin.
Tatrabaho po yun.
Anong gusto mong sabihin sa mga viewers na naghahanap sa iyo?
Ah, bira lang din po naman ano, na makapunta ka kala Kuya Rab, pero inaano naman po. Ba to? Tinatry din naman po na makapunta. Tapos, salamat din po sa inyo kasi <laughs> hindi ko naman po alam na na may nakakamiss sa akin na
Ha? May?
Oo.
Di mo alam na?
May nakakamiss na viewer po.
Hmm. Na ano ka, natatouch ka sa kanila.
Opo. <laughs> Um, thank you po sa inyo. Opo. <laughs> Thank you po.
Ba't parang nawawala ka sa sarili? <laughs> Naiyak ka ba kay Makoy? <laughs> Ha? Grabe. Ito si, ano, si Eden, napaka-misteryoso ano, no? Parang misteryoso, di ba? Di mo siya makikilala kagad eh. <laughs> Di mo alam kung anong nasa isip dito ni Eden. <laughs>
Hirap basahin.
Di ba? Ah. So ngayong twenty twenty-four, Eden, um, pinagpipray mo ba na ba, magkaroon na rin kayo ng sariling bahay? Siyempre, napabahayan na si Rose Ann, sila Dara. Ikaw ba, pinagpipray mo rin na sana mapabahayan rin kayo ng Team Kalingap?
Medyo po.
Bakit medyo?
<laughs> Ano po?
Bakit medyo lang?
Kasi nakakahiya rin naman po dun sa ano, sa may-ari ng bahay.
Saan? Ah, naiwan nyo yun?
An ano po?
Hindi, kung pinagpipray mo na balang araw, magkaroon kayo ng sariling bahay para di na kayo makitira sa kamag-anak mo. Oo, batang iniisip mo ngayon eh. Okay lang ba? <laughs> Dito si Makoy. Hindi, joke. <laughs> Ah, uh, nawawala si Eden. Di ka naman ganyan, Eden, ah. <laughs> Di ka naman ganyan, Eden. Ibig sabihin, di mo, di mo pangarap magkaroon ka na yun ng bahay mula sa Team Kalingap?
Pangarap din naman po, pero
Pangarap din naman. Kaso, ano yung tumatakbo sa isip mo?
ano po, yung sariling sikap po.
Ah, gusto mo nun? Grabe, ha? Gusto yung sariling sikap na ano. Okay. Alam mo. Matindi rin. <laughs> Kakaiba to, ah. <laughs> Wala ang problema dun. So, anong ano, anong anong sabi nila, ano nila, nila mama mo?
Sa bahay po.
Oo.
Ano po, gusto po nilang yun, yung mapabahayan din.
Mapabahayan din. Pero ikaw, kung sarili mo, gusto mo talaga sariling sikap. Kaya mo naman yan, lalo na kung mag-tatapos ka ng pag-aaral.